Umuusok-usok po. Wawing. Yo mga idol, oh. Mapapansin nyo, umuusok-usok. Ito yung problema, oh. Nakita nyo ba? Nawawala yung takip ng drain plug. Nahulog. Butas.
Kaya pala.
Alright. <laughs> Butas sa karon. Wala yung takupan drain plug.
Yung kamanguran ko na yari taga-ira.
Hindi yung kalas nagpabre. Kaya pala wala na langis eh. Wala na yung ano, drain plug, oh.
Kami pag alas singko pa kadi kay mauli kita.
Alright. Rosie, naging sorry. So ayun mga idol, lalagyan natin ng surplus na drain plug. Ito yung nahulog sa kanya. Mapansin nyo, butas. Yan, palitan natin ng surplus. Alright. So sabi ko kanina, sorry. Skygo pala, yan, Skygo. Cover lang to. So ngayon, hindi na siya sorry kasi lalagyan natin ng takip.
Wala ka mo sige na kay.
Okay. Ayan. Ano, salpak muna natin. Alright. So, lalagyan na natin ng drain plug. Ayan, oh.
Masala, masala to.
Yan. So, yan po yung nakalimutan. Kaya nawala ng langis. Kaya nag-usok-usok kanina. Buti hindi nag-lock. At napansin ni sir na muntik na mamatay. Namamatay-matay daw. Wala nang dugo pala sa loob. <laughs> Lagyan natin. Yan, so nalagyan na po natin ng langis. Pandarin natin kung ano yung huni. Alright. Grabe ang sama ng tunog ng makina.
Ano kaya mga mayroon sa loob? Baka buhangin.
One sinsilyo, graba, hardware. <laughs>
Nakakuha na ito. Agi ada itong pag-ubasin.
Oo.
Diba?
Yun. So, pinapaikot muna natin yung langis. Ayan. Grabe na po yung karamdaman ng kanyang makina.
Na. Aray ko. So yun mga idol, no, nakalimutan ikabit yung drain plug kasi ang sabi dito ni tropa ay nag-iinuman daw sila ng kanyang mekaniko at kinakausap niya ng kinakausap. Uh, yung moral lesson dito o yung lesson na uh, masasabi ko dito ay wag natin kausapin yung mekaniko habang gumagawa para hindi nakakalimutan yung kanyang ginagawa. Alright, yun lang po. So hanggang dito lang muna yung video natin. Bye bye!
Papachad T V Motor Parts, di ka magsisettle for less. Quality assured, sa presyo ay the best. Kahit anong kailangan, andito lang kami. Kasama sa biyahe mo, every ride guaranteed. From Monday to Sunday, laging available. Fast shipping, trusted, very reliable. Kahit saan ka man, papadala namin. Pyesa mo secure, di ka papipilarin. Papachad T V Motor Parts, di ka magsisettle for less. Trust the name, iba talaga ang finesse. Kahit anong brand, basta motor parts kami. Tatak Papachad, tunay na quality.